At dahil ang daming nagpo-post na ang mahal na nga daw talaga ng kilo ng bigas dyan sa Pilipinas, kaya eto, na-curious din ako, kaya nung nagpunta kami sa Costco at chinik ko din yung mga presyo nila. Yan yung long grain rice nila, 25 pounds is $13.99. So if sa atin yan, 70 pesos per kilo. Then yung jasmine rice naman, 25 pounds is $16.99, which is 85 pesos per kilo dyan sa atin. Then yung fancy rice naman, medium grain, yung 50 pounds is 39.49. Then, kung sa atin yan, mga 98.50 pesos na din per kilo. Almost 100 na din yung kilo. So, yung mga sako ng bigas pala nila dito is by pounds, hindi by kilo. So, kinonvert ko lang, no, yung pounds to kilo. And then, kinonvert ko din yung base sa exchange rate na ngayong araw, which is 56.61 yung $1. So, ang basmati rice ang pinakamahal. Yung 20 pounds is 19.59. So, 122 pesos siya per kilo. So, dyan sa Costco lang yan na ano ha, sa Costco lang na products na price products na ino-offer nila ba. So, so far, pinakamahal yung basmati, then pinakamura yung long grain rice.